So good, gandang hapon guys. So ito ay sa unit na tapos na. So, so take over lang to sa amin. So buo na siya kung kulang lang, kung wala na sa pintura, electrical, sa tiles. Uh, ginawa namin tiles. Ako na rin nag-tiles ito. C R, kabit ng closet. So pakita ko sa inyo yung paano sila magkabit ng pinto, hamba. Kasi yung pagpunta namin dito, nakuha namin tong unit na to, nakakabit yung mga hamba, wala yung mga pinto. So, hindi natin masabi kung sabihin natin magaling kang mason, siyempre, sasablay at sasablay ka. Ito, pakita natin yung mga sala na hindi sinasabay pagkabit ng pinto nila, hamba lang. Ito, pakita ko sa inyo ang mga sala. Unit namin guys, tapos na. Ito, sila nagkabit niya pero okay naman yan, hindi masala yan eh. Ito, sa may kwarto, yan, kinabit din nila yan. Ayan, hamba. Kami, ako na nagkabit na itong pinto nito, nilagay ko na kasi kinakabit nila yung hamba, hindi kasama yung pinto. So kami na nagkakabit. So ito yung mga diferensya ng kumbaga. Ayan guys. Oh, sabi, di ba narinig nyo? Oh. Sabi ito, kita nyo naman oh. Oh. May liwanag, may liwanag, may liwanag dito. Pagdating doon, wala nang liwanag. So sabit siya. Yan ang pagkaka, ano, kakabit ng hamba na hindi sinasabay ang pinto. Sala. Tulad dito sa C R guys. So ako na nga po nag-tiles ito, C R. Ako na nag-tiles niya sa C R. Siding, wall. Ako na rin kabit ng closet niyan. Ito rin guys, kabit niya guys, sala oh. Oh, di ba? Oh. Narinig nyo naman, di ba? Sala oh. Gas. Sala. Hindi kasi nila kinaka, sinasabay pagkabit ng pinto eh. Na hamba lang, ginagamit nila. So dito tayo sa taas. So, kam, kam, ito, planks. Yan. Kami na rin kabit ito, kaso lang pinakyo to sa contractor namin to. So laminated. Yan. Ito naman, walang problema to kasi hindi naman sila sa sasahin to kasi drywall naman to eh. Partition, drywall. Ito, so, ito, sa C R din. Ako na rin nag-tiles ito. Yan. Kaya pati closet ito, pinto, tinanggal namin kasi ang laki ng sabit sa taas dito. Dito ang diferensya, taas, pinto. Yan. So, pati ito. Yan, kami na rin nag-tiles niya, pero hindi ako nag-tiles niyan, yung kasama ko. Yan. Oh. Ito guys, ito. Ito, bagong palit to, ako na nagkabit nito. Itong pinto na to, ako na nagkabit. Hmm. Pati yung tiles niyan, hindi ako nag-tiles niyan, kasama ko. So itong pinto, yan, pinagpalitan na yan. Bagong kabit ko lang yan. So, pintura na ng pintor, finish na. So, walang ganyan talaga pag ano. O, di ba? Pag sinasabay mo yung pinto, talagang oh, hmm, klaro, klaro, di ba? Oh.
Yan, ganyan pagkakakabit ng pinto ng bakal. So, see you guys. Nakita ko lang sa inyo ang ano namin. So, ito nga pala yung mga salang pinto. Hindi po muna namin gagalawin po ito. Kasi pag ginalaw namin to, wala itong kabayaran. Kailangan alam to ng mga architect, engineer, para pag na ano to, additional. Kasi hindi namin gumawa nito eh, kaya naantay namin ng, ng, ng engineer. Kasi additional to eh, mga sala na yan. Bakbak yan, additional yan. So, see you guys. Hmm. Ito ay kabuuan ng bahay. Oh. Guys. Kaya natin na. Yan, ito ang kabuuan ng bahay guys. Oh. Yan. Yan, okay. See you.